Bisita tayo dito sa farm ng aking lolo. Ayan, amin yan. Ito ang alagang baboy namin. Ayan. Tuy! Brownie! Brownie! Ay, sumagot. Ayan, farm namin yan. Sarap ng himoy ng sangin, ng hangin. Ayan. Bukas umaga, aakyat ako ng buko. Kakain tayo ng buko. Ayan. Tingnan natin kung may bunga yung mababang buko rito. Wala, walang bunga yung mababang buko, yung natumbang ano, niyog. Ayun o. Minsan kasi nagbubunga to eh. Ayun. Mahirap lang ang buhay namin dito sa province ng Catanduanes, guys. Pero masasaya kami. Ayun o. Bayabas. Ang sarap. Marami kami prutas dito, kaso lang binabagyo talaga dito sa amin. Kaya yung iba wala na. Natumba yung mga prutas.
Tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Ano. Gulay. Puro pagulong kung tawagin. Ewan ko kung anong Tagalog nito eh. Joke lang. Ayun o, meron pa. Ito magandang gulayin kasi maliliit pa. Kasi yung malalaki, pangit na gulayin nyo, matigas na. Ayun siya, meron. Ayun. Meron din kami dito ano, herban. Kumbaga sa ano, dito kasi sa amin, tawag dito sa amin, ano, ayun. Lakad bulan sa iba, sambong. Ayan. Sambong, sambong. Sambong yan. Gamot to sa mga inuubo at sinisipon.